Sinimulan na kanina ang earth balling o ang paglilipat ng mga puno para sa expansion project ng isang mall sa Baguio City. Patuloy naman ang pagproprotesta ng mga environmentalist at ilang residente sa proyekto. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Sa isang prayer rally, ipinakita ng ilang residente ng Baguio City ang kanilang pagtutol sa pagbubungkal at paglilipat ng mga puno para sa expansion project ng S M City Baguio. Kaninang madaling araw, inumpisahan ang pagtatanggal sa mga punong tinatayang may edad apat na po hanggang pitungpung taon. Ayon sa pamunuan ng S M, hindi nila puputulin kundi isa sa ilalim sa tinatawag na earth balling ang mga puno. Bubungkalin daw ang mga ito at tiyak na muli pang mabubuhay sa paglilipatang lugar. Kaya naman hindi raw totoong makasisira sa kalikasan ng expansion project ng mall. Pero ang ilang environmental groups hindi naniniwala sa paliwanag ng S M.
Anong kinahihiya nila kung talagang S M Care sila? Bakit nasarahan lahat? Pagkatapos nun, isa-isa natumba yung mga puno, nag-iiyakan yung mga tao dito sa Baguio. Tapos lolokohin pa nila earth balling. Ililipat daw nila. Kung ikaw gagamitin mo ng logic mo, yung ganyang kalaking puno, pwede mo bang ilipat? Kung yung pechay nga, ang hirap ilipat eh.
Kinekwestiyon ng grupo ang ginagawa ng S M dahil kasalukuyan daw na dinidinig ng korte ang hiling nilang Temporary Environmental Protection Order para pigilan ang expansion project.
We were able to argue our case before Branch six. Nakumbinsi po siya na uh, irreparable damage ang masasuffer natin uh, in case S M should proceed with the cutting of trees. And we were also able to convince him na kailangang i-grant nila ang T E P O.
Giit naman ng S M Prime Holdings, legal ang kanilang proyekto. Sa katunayan, inimbitahan daw nila ang Baguio City Government at D E N R para saksihan ang earth balling sa mga puno. Layon daw ng proyekto na mas makahikayat ng mga turista sa Baguio sa pamamagitan ng pagtatayo ng gusaling kapaki-pakinabang sa ekonomiya na hindi napapahamak ang kalikasan. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.